What's up, guys?
Ang baho.
Welcome to Gina's vlog.
Ang baho ng kamay ko.
Yeah.
Bakit gayon?
Today, she'll gonna show you malunggay hacks.
Amoy leather.
Malunggay hacks. Nagpe-prepare siya ng malunggay for me.
Ay, ikaw pala yung nagbibideo na eh.
For my milk.
Ah.
And she'll gonna do the malunggay hacks. Papakita niya sa inyo kung paano mas madaling himayin ang malunggay.
Mm.
Okay, let's see.
<laughs>
Wait, and coming next. Bye! This is her malunggay hacks. Ano unang gagawin?
You cut this because this one is very small. If you have a big hole of a strainer, mm, you, you pull slowly.
Mm. Oh, yan. Then, pupull nyo lang. Oh, perfect!
Mm. Perfect. Another one.
Uh, diba? Oh, cut.
Another one.
Kakat nyo yung
Pwedeng hindi katin kung kasya sa...
oh, papasok nyo sa mga butas. Then, slowly pull.
Yes.
Oh, hindi na kayo maghihimay-himay.
Sis.
Perfect talaga si Doña G. Mother knows best.
Ito ang pinaka, ito ang pinaka ayaw ko sa malunggay.
<laughs>
Buti na lang nakakita ko ng ganitong hack.
Yeah, dapat gantong gag strainer.
So,
And pull, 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 pull.
before I do like this only, chak, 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 then didn't, uh,
Mm. Okay, pull.
ya, ya, ano ba yan lahat?
Perfect! Kung ano lang. Tama na yan. Sasabawin lang naman. Ititi. O, diba? Yan. <laughs> Nano na. Nano na malunggay hacks niya. <laughs> Oh. Yan. So easy.
Mm.
Oh.
Kaya ayoko magluto ng malunggay eh, ganyan.
Kasi magkanda kuba-kuba.
Pero, nagluluto rin ako ng malunggay. So, kasama na lahat ng mga stock. Kasi natatamad ako mag one by one ng leaf.
Mm. Mm, yan. O, sige. Pull lang ng pull.
Pull, pull.
Oh, yan.
Oh, pull, pull.
Tadam! Perfect! Our malunggay.
Dapat binabalot mo to sa ano?
Our malunggay is perfect na.
Sa, sa dyaryo.
Sa walang dyaryo.
Oh.
And then, how to cook the malunggay.
Siya, naputol na.
Pure malunggay.
Put, eh, this is for, good for uh, breastfeeding.
Breastfeed.
Uh, put the rice, ano, water. Then, onion.
Rice water?
And, oh,
Rice water? Tama na, tubig na lang.
tubig.
Water. Garlic!
Garlic, water, and ginger. That's all.
And little bit salt.
Yes. So, diba?
Mm, meron na kayong malunggay.
Kaysa, kaysa kainin nyo yung stock niya, o see?
Malunggay soup.
Yan ang maganda.
Okay, tama na yan. Dami na.
Ha? Enough na to? Konti lang ito.
Hmm. Hanggang mamayang hapon ko na.
Nako, dapat kalahati niyan. Masisira lang yan. Madali lang maano, balutin mo ng dyaryo or you keep in a ziploc.
Okay. Balutin ng dyaryo para di ma sira.
Galing pa yata yan sa Pilipinas or ano,
No, it's from Bukit Gombak.
Malaysia. That, that is export also.
Ah.
Import.
I don't know.
Export from
Import. Okay, bye!